Ganito ang gawin mo sa basurahan mo. At tiyak naman talagang makakatulong din to, uulit-ulitin rin. Tara na nga't umpisahan natin. Naglabas na nga ako dito ng malinis na paglalagyan. Kumuha ako ng suka, kaunti lamang. Makatulong din tong suka para makaalis amoy kulob lalo sa buong bahay. Pagkalagay-lagay ko nga ng suka, naglagay rin ako dito ng baking soda. Anti odor na rin pagdating talaga sa baking soda. At sunod ko naman nilagay ang fabric conditioner, kahit ano pong scent ay pwedeng pwede po. Inilagay ko na rin dito kasama ng baking soda, suka at halu-haluin po nating mabuti. Natural naman na mabaho ang mga basurahan para maalis amoy, gamit lang din tong ginawa natin. Kakatulong din to sa inyo, lalo din kung meron din kayong basurahan lalo sa loob ng bahay. Kaya na rin sa paglagay natin ng basura sa may kusina, sa may C R, sa may kwarto. Dito sa ating gagawin, makakatulong siyang panatilihin din talagang mabawasan ang amoy kulob. Kumuha nga ako ng isang pirasong napkin po. At kinat ko nga po ito sa gitna. Ang kakailanganin lang din naman natin ay kalahati. Kung marami-rami kang ang basurahan dyan, pwedeng-pwede mong dagdagan. Pagkakat ko nga ng napkin, kinuha ko nga yung pinaghalo-halo nating sangkap at ilagay natin dito. Dahan-dahan mo nga itong ibuhos, masisipsip naman niya yung malatubig nito at magi-stay, magiiwan na rin talaga ng amoy yan. Di na natin kailangang gumastos ng mamahalin dahil ang sangkap nandyan lang sa loob ng bahay natin. Gandang gamit-gamitin rin ito dahil meron na rin siyang disinfectant. Pang maalis din yung di kaaya-ayang amoy at lalo na rin yung mga mikrobyo galing mismo na iwan sa basurahan. Dahil sa dala ng suka at baking soda, deodorizer na rin siya. Meron kang ang basurahan, kadalasan yung mga balding butas, gawin mo rin to sa ginagawa ko. At kahit pa drum na basurahan mo'y pwedeng pwede to. Dahil makakatulong din talaga to para sa inyo. At dinirekta ko na nga inilagay yung mismong napkin doon sa pinakababa. Kumuha pa po ako ng isang malinis na plastic po na aking paglalagyan. Ito nga sa unang lagay natin na plastic, i-stay lang natin yan dyan at hindi natin yan tatanggalin. Pagkatapos kumuha ko ng stick, binutas-butas ko po ito para nandun yung pinakaamoy niya. Tama na yan yung napkin na nilagay natin sa pinakailalim niya. Husay din talaga tong anti odor, lalong-lalo na dito sa ating basurahan. At kumuha pa po ako ng isang pirasong plastic bag po. Kahit ano naman pong plastic bag na pwedeng-pwedeng pagtapunan ng ating basurahan ay pwedeng-pwedeng gamitin. Pagkalagay-lagay nga ng mga basurahan at napuno na po yan, tanggalin mo na siya.
Palitan mo na po ito ng bago ulit. At yun sa pinakailalim ng plastic po, wag nyo na pong tatanggalin yan, diyan na rin po yan. At lagyan mo na ulit ito ng panibagong plastic bag po ulit. Nagiiwan lang siya ng pinakaamoy nito para maiwasan ang di kaaya-ayang amoy kulob, lalong-lalo na sa loob ng ating bahay. Ang kagandahan nito, deodorizer na rin siya. Yun lang, follow for more. Bye!